Dumako po tayo sa kamanghamanghang punchline na unang natunghayan ko sa mga garapata. May talento pong pinaki- pinakaiingatan ang mga henerasyon ng mga garapata na itinutugon po nila sa mga nakakikilabot at hindi naman maintindihang dada ng mga pantas. Sa Tagalog, sinasabi rin po ito. Minana po ng mga garapata sa mga lolo nila ang kaya nilang salitain na itong panlaban sa dadang nakakaantok ng mga pantas. Unahin po natin ang bigkas nito sa Tagalog para may momentum at para mamuo ang pananabik. Sa Tagalog, nagtatanong sila niyan at ang bigkas nito ay ha? Sa Kapampangan naman, hindi madalas sa tunay na pagtatanong ginagamit ito. Ang salitang ito ay pwede ring gamitin bilang isang tugon. Ang bigkas po nito sa Kapampangan ay a. Kung gayon, kung may Tagalog at Kapampangan na nagkita at nagbangayan gamit ang salitang ito, ang sasabihin ng Tagalog sa Kapampangan ay ha, at ang itutugon ng Kapampangan sa Tagalog ay a. Magkatunog po sila, hindi po ba? Pero huwag po nating isipin na pareho lang sila. Dahil ang isa ay isang tanong, habang ang isa naman ay madalas ding itugon.